Hey bro! Ako ulit, si DaReal. Samahan niyo ako ngayon bro, i-propagate natin tong Philodendron Plowmanii. Pero bago natin umpisahan tong video na to bro, huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe and click yung notification bell para lagi kayong updated dito sa channel natin. Alright? Let's go! Umpisahan na natin bro. Nag-prepare na ako dito ng Dithane bro para hindi pasukan ng bacteria yung pagkakatan natin dito sa Philodendron Plowmanii. Andito na rin yung gunting or pruning shear. Hindi na ako magiging hypocrite bro. Hindi ako nagsasanitize. It turned out naman na nagiging okay naman yung mga propagations ko. Siyempre, meron din akong maliliit na paso. And of course, andito na yung Philodendron Plowmanii. So, kung mapapansin nyo bro, may mga babies siya dito. Diyan. And, hindi ko alam bro ah. Yan oh. Hindi ko alam bro kung <laughs> mutation ba yan <laughs> or virus. Hindi ko alam bakit nagkaganyan yung mga leaves niya. Para siyang naging paraiso berde. Nagmattled yung pattern ng mga leaves niya. Hindi ko alam bro kung anong nangyari dito sa Philodendron Plowmanii. Ever since bro, napakailap sa akin ng halaman na to. Hindi ko alam. Ni minsan bro, hindi ko napaganda tong Philodendron Plowmanii na to. Pero ngayon bro, mahaba na yung nodes niya. Mahaba na tong plant na to and hindi healthy itong plant na to. Kaya I decided to propagate this time. Chachap-chapin ko to bro, per node. <laughs> Tignan natin bro if pagka nabuhay siya bro, if mawawala ba to, itong variegations niya. Ito, hindi ko alam kasi kung ano talaga yan eh, kung virus ba yan or what mutation. Hindi ko alam bro, pero ikat na natin to ngayon. Itong part na to, dito ko siya ikakat. Gusto niyo yung pakinggan? Ito dito. Oh! <laughs> Nalaglag tuloy. Ayun, naputol na tuloy yung yellow leaf. Pero ikakat ko naman na talaga to bro kasi wala eh, patay na to eh. Yeah, so we have the first cut, which is the top cut. Tignan natin bro if mawawala yung mottled pattern na dumapo dito bro. Hindi ko ba alam, hindi ko talaga alam bro kung ano yan. Dithane. Para hindi pasukan ng virus or bacteria. Good. And of course, ito yung pinagkatan natin bro. So itong mga natitirang mga nodes bro is ikakat ko na siya into single nodes para magkaroon tayo ng madaming plowmanii. Pakinggan nyo ulit bro. Lang, check ko lang muna. Tatayo na ako. Mas madali pag nakatayo. May nakatira pang gagamba. Tanggalin lang natin. Ayun na siya. Oh. <clears throat> Marami pa siyang kakainin na lamok. Yan.
This one is rooted already. From my experience, etong Philodendron Plowmanii, bro, is very sensitive ng roots. Napaka-prone nito sa root rot. Let's hope na mabuhay silang lahat, bro. And tanggalin ko na nga yung pot na ito. Kumuha lang ako ng bilao para dito ko ilalagay yung soil. Kasi tatanggalin ko na lang siya. Ay, ang healthy ng mga roots niya, bro. Oh. So, meron tayong isa, dalawa, and tatlo. So, we have 3 babies na makukuha dito. Pero dito muna, bro. Di ko na-expect na napaka-healthy ng mga roots nito, bro. Kasi nakita nyo naman yung kalagayan <laughs> nung top cut, bro. Diba? Oh. Ang pangit, oh. Hindi ko na-expect na healthy yung mga roots niya. Let's hope na mabubuhay sila, bro. Ihiwalay ko na yung mga babies niya, bro. Hindi ko na kailangan ng gunting dito. Hindi ko na lang. Puputulin ko na lang. Alright. We have one baby. Nagkakaroon na siya ng mga babies, bro. It means that napaka-matured na nitong <laughs> Philodendron Plowmanii. Okay. 2 baby. May natanggal eh. Ito. Ano ba to? So, meron pa dito eh. Subukan lang din natin na itanim to. Meron pang isa dito. Last. Meron din siyang papalabas na isa dito, bro. So, etong node na to, bro, sobrang lalim lang kaya hindi makalabas tong baby niya na to. Hindi ko na-expect na sobrang dami na pala niyang baby. Kaya siguro napaka-abnormal nung leaf niya kasi ang dami niyang babies na gustong lumabas. Iiwan ko to with a node. Hindi ko na hahatiin to, bro. Ganito na to, bro. Hindi ko na siya hahatiin. Alright. So, ayun, bro. Tapos ko na siyang <laughs> Tapos ko na siyang machop. Tapos ko na siyang machop-chop, bro, yung Philodendron Plowmanii. And nagkaroon ako ng tatlong babies. Isa, dalawa, and tatlo. Yung node na to is merong isang plant na gustong lumabas and 2. So, etong node na to, bro, itong maliit na node na to, meron dalawang babies na papalabas. Tignan natin, bro, if matutuloy silang lalabas. Isang top cut na may abnormal na dahon. <laughs> Mabuhay ka! Mabuhay ka! And meron akong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Meron akong pitong single node. Ipaso na natin to.
Itong potting mix natin is composed of yung dati pa rin, pumice, rice hull, carbonized rice hull, vermicast, coco chips, coco peat, garden soil. Paso na natin to.
Gusto ko lang i-share sa inyo yung tatlong bagay na natutunan ko habang ginagawa ko tong video na to.
Tada! One down.
Una, failure is part of the process. Hindi lahat ng propagations na to ay mabubuhay, pero tinuturuan tayo kung ano yung mga techniques ng propagations na mag-work. Pangalawa, a struggling plant kagaya nitong Philodendron Plowmanii, it teaches us to be more observant, to listen and respond sa kung ano man ang kailangan nito. Or in real life, in tough situations, natututunan natin yung mga skills na kakailanganin pa natin sa buhay natin. Pangatlo, adaptation is the key. A dying plant like this Plowmanii may need a change in environment na nagre-remind sa atin minsan na we need to adjust and adapt sa mga bagay na makakatulong sa atin in the future for us to thrive.
Okay. Goods. So yun bro, tapos na. Itong top cut is ilalagay ko na lang to sa water propagation. Maghahanap na lang ako dito mamaya sa loob ng jar or any plastic container na pwedeng lagyan ng tubig and ilalagay ko na lang to. Nagkaroon ako ng 4 na babies and 7 na node cuttings and isang top cut. Sana mabuhay. Mabuhay kayo. Mabuhay kayo guys. Mabuhay kayo ha. Ganun lang. Yun lang ginawa ko doon. Sana mabuhay sila lahat bro. Or sana mabuhay yung karamihan. Wag naman sanang mamatay lahat. <laughs> And eto bro talaga, nagtataka pa rin talaga ako dito bro. Kung ano ba talaga yan. Kung ano ba nangyari dito sa leaf na to. And meron din yan no, sa may ano niya, shoot. Let's see bro, sa mga susunod na mga araw, if mabubuhay to, i-update ko kayo. Alright? So yun bro, sana nag-enjoy kayo sa panonood and sana suportahan nyo tong channel natin bro na maabot yung 1,000 subscribers. Kaya huwag niyong kakalimutan bro na mag-subscribe and i-click yung notification bell para lagi kayong updated dito sa channel natin. Para naman maka 1,000 subscribers na tayo bro. So ayun bro, hanggang dito na lang tong video na to. Hanggang sa muli, DaReal out. Fist bump.
How could I grow the world anew? We can trust each other.